Pambansang hayop, kalabaw. <laughs> Mangunguha kami. Kukuha. Bibidyohan ko sila habang nangunguha. <clears throat> Mangunguha pero bibilihin din natin yan. Kasi mahirap. Mahirap manguha. Ay, kubo. Naabandonado na. Makipot yung daan. Hiningal na agad ako. Nasaan na sila? Naiwan na ako. <laughs> Explore tayo sa kagubatan. Ay. Ayan. Magluksong tinik tayo. Ay, kapoy. Nandito. Ay, nandito na sa taas. Ano hinahanap natin? Ahas. Ayan na. Ayan na yung balat ng kobra, oh. Pakita mo nga, baliktarin mo. Hala, ganyan. Oh, di ba? Grabe, ang laki nito. So, titingnan natin. Nandiyan. Baka dinadamuhan nila. Huhulihin nila yung ahas kasi nga baka madali yung kanyang kalabaw.
Eh, baka makasama ang baril ko.
Ha?
Baka makasama ang baril ko.
Ay, hindi ka naman nakasama. Yan, hinuhukay kasi may napatay siyang ahas dito. Kinain yung kanyang aso. Maluwag pala sa loob. Ah, malalim. Parang umalis.
Antayin natin. Baka bumalik. Baka umuwi yun.
Sabi niya, "Ay, sira na yung bahay ko." <coughs> Aso, wala eh.
Nandyan? Wala.
Pa, konti pa.
<coughs> Nagpalit siya ng balat eh, no?
Eh, matagal din dyan, ano. Yung isang butas yan, may butas sa Jordan, eh. Baka ano.
Wala, nakaalis na yung ahas.
Nandyan? Ito sa bahay, tingnan.
Ayan o, yung balat.
Pero wala na.
Palit ng balat.
Kaya hinahanap nila.
Yung isang butas. Ah, nailabas na sana yung buntot nun. Haba yun. Nakabalong din pati nila.
Kasi nakakapansala ng hayop, ng aso niya kinain. May kalabaw pa naman siya. Pero inaalala niya baka yung kanyang kalabaw naman ang dalihin. Ito. Mukhang nakagala na nga. Ito yung balat eh. Oh. Nakaalis na yung ahas. Yan. <clears throat> May maliit kaninang ahas, anak niya yun. Kasi yung pinakananay umalis yun. Oh. Wala, nakaalis na yun. Yun, hinahanap din nila, baka nasa kubo. <clears throat> Wala. Nakaalis na yun. Kasing laki na to ng braso eh. Ah. Palit. Balat ng ahas. Ah. Ayan. Wala, wala silang makita. Wala na.
Thank you for watching.